Bakit pinili ng Diyos ang isang hamak na pastol upang maging pinakadakilang hari ng Israel? Ang kwento ni David ay hindi lamang simpleng tagumpay, ito'y isang drama ng matinding pagdurusa, taos-pusong pagsisisi, at tunay na relasyon sa Diyos. Si David ang bunso sa magkakapatid. Kumpara sa kanyang mga kapatid, siya ay maliit at walang gaanong halaga. Sa paningin ng tao, walang pumapansin sa kanya. Ngunit iba ang tingin ng Diyos. Sa 1 Samuel 1:67, sinabi ng Panginoon, "Tao'y tumitingin sa panlabas na anyo, ngunit ako'y tumitingin sa puso." Ipinadala ng Diyos si Propeta Samuel sa tahanan ni David at sa gitna ng kaunting miyembro ng pamilya, pumili ang Diyos ng hindi inaasahang tao, isang batang nag-aalaga ng tupa at umawit ng papuri sa Diyos sa parang siya ang pinahiran ng langis ng Diyos. Simula noon, nagbago na ang landas ng kanyang buhay. Ang unang eksena na alam na alam natin ay ang kanyang pagharap kay Goliath. Hindi siya nagdala ng espada, sibat o balute. Bitbit lamang niya ang tirador at ang pangalan ng Panginoon. Sinabi niya, "Lumalapit ka sa akin na may espada at sibat, ngunit ako'y lalapit sa iyo sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo." 1 Samuel 17:45, ito ay hindi lang pahayag ng tapang, kundi isang deklarasyon ng pananampalataya. Sa pamamagitan lamang ng pananalig, tinalo niya ang higante at naging sentro ng pansin sa Israel, ngunit hindi doon nagtapos ang kwento. Ang tagumpay na ito ay nagbukas ng pinto sa panibagong mga pagsubok. Si Haring Saul ay nagsimulang mainggit at ilang beses tinangkang patayin si David. Naging isang takas si David sa loob ng halos 10 taon. Nakatira sa ilang, natutulog sa mga kuweba, naghiwalay sa kaibigang si Jonathan, at kahit nagkunwaring baliw sa lupain ng mga Filisteo upang mabuhay, takasan, kahihiyan, kalungkutan, at pagtataksil, lahat ng ito'y kanyang naranasan. Ngunit sa kabila ng galit at takot bilang tao, hindi niya isinumpa ang Diyos. Sa halip, lalo siyang lumapit sa kanya. Ang kanyang mga awit ay puno ng emosyong galit, luha, galak at pagkamangha. "Dinggin mo, O Diyos, ang aking daing, pakinggan mo ang aking panalangin." Awit 6:1. Bakit ka nanlulumo, aking kaluluwa? Bakit ka nababahala? Umasa ka sa Diyos. Awit 425. Habang lalong lumalalim ang pagdurusa, lalong tumitindi ang kanyang pagsamba. Hindi niya tinalikuran ang relasyon sa Diyos. Ang ilang ay naging lugar ng pagsubok na humubog sa kanyang pananampalataya. Ang kahanga-hangang bahagi ng buhay ni David ay kahit sa kanyang pinakamalalang kasalanan, nakita natin ang biyaya ng Diyos. Ang kanyang kasalanan kay Bathsheba ang pinakamapait na bahagi ng kanyang buhay. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang angkinin ang isang babae at ipapatay ang kanyang asawa.
Hindi iyon naitago. Pinadala ng Diyos si Propeta Nathan upang ibunyag ang kanyang kasalanan. Ngunit hindi siya nagtago. Hindi siya nagdahilan. Ipinagtapat niya, "Ako'y nagkasala sa Panginoon." 2 Samuel 12:13 at sa Awit 51 nanalangin siya, "Lumikha ka sa akin ng isang malinis na puso, O Diyos, at magpanibagong espiritu sa aking kalooban." Hindi ito formal na panalangin, ito'y sigaw ng pusong gustong bumalik sa Diyos. Isang mataimtim na panaghoy ng isang taong tunay na nagsisisi. Pagkatapos ng lahat ng ito, hindi pa rin naging madali ang buhay ni David. Maraming kaguluhan sa kanyang pamilya, pag-aaklas ni Absalom at krisis sa pamumuno. Ngunit palagi siyang lumuluhod sa harap ng Diyos. May kapangyarihan man siya, hindi niya inangkin ang trono, araw-araw niyang kinikilala ang Diyos bilang tunay na hari. Sa Awit 23, kanyang ipinahayag, "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang." Hindi niya ito isinulat habang nasa palasyo, kundi habang siya'y nasa pagtakas. Para sa kanya, ang Diyos ay hindi konsepto kundi isang buhay na presensya sa gitna ng ilang. Hindi lang siya hari sa politika, siya ay lalaking ayon sa puso ng Diyos. Nagkamali siya, ngunit bumalik siya sa Diyos. Nadapa, ngunit muling bumangon. Dahil dito, ginamit siya ng Diyos upang ipagpatuloy ang angkan ng Mesyas. Si Jesus ay ipinanganak mula sa lipi ni David. Sa pamamagitan ni David, ipinakita ng Diyos ang anino ng darating na tagapagligtas. Maging sa kanyang pagtanda sa mga huling sandali ng kanyang buhay, siya'y umawit pa rin sa Diyos. At sinabi niya, "Ang Panginoon ay aking bato, aking kuta, at aking tagapagligtas." 2 Samuel 1:22. Mula simula hanggang wakas, ang kanyang buhay ay isang paglalakbay na sinimulan at tinapos ng Diyos. Ang kwento ni David ay hindi lang kwento ng isang karakter. Sa kasaysayan, ito'y isang mensahe para sa atin ngayon. Maaari kang bumalik kahit nagkamali ka. Kasama mo ang Diyos sa gitna ng iyong luha. Kahit ikaw ay tumatakas, tinatawag ka pa rin niya. Anong yugto ng buhay ang kinalalagyan mo ngayon? Nasa tagumpay ka ba? O nasa oras ng pag-iisa at kabiguan? O baka binabagabag ka ng bigat ng kasalanan? Sinasabi ng buhay ni David, kung babalik ka sa Diyos, makapagsisimula kang muli. Sa panahon ngayon, ang daming impormasyon at paghahambing na nagpapagulo sa ating isipan, ang batayan ng tagumpay ay mabilis magbago. Ang mga pamantayan ng mundo ay patuloy tayong nililiglig. Ngunit ang Diyos ay hindi nagbabago. Hinahanap pa rin niya ang puso, hindi ang itsura, kundi ang totoo. Hindi ang sigaw, kundi ang bulong ng pananalig. Tinuturuan tayo ng buhay ni David, Maaari kang madapa, maaari kang magkamali, pero huwag kang susuko. Laging bukas ang daan ng pagsisisi. Kahit ang iyong kabiguan ay maaaring gamitin ng Diyos. Kahit ang iyong luha ay maaaring maging binhi ng kaginhawaan. Pagod ka na ba? Nadismaya ka na sa iyong sarili? Kung ganoon, lumuhod ka gaya ni David. Ayos lang mapagod, ayos lang umupo. Basta't ang iyong pag-upo ay sa paanan ng Diyos, yan ang bagong simula. Ang Diyos ay muling tumatawag sa mga nabigo. Itinatayo niya ang mga sugatan. Ang Diyos na tumawag kay David ay kilala rin ang pangalan mo. Panahon na para bumangon muli.